Hello mga kapuknat and welcome back sa NetsTV mga kapuknat. At andito ako kapuknat sa probinsya ng aking nanay, sa mga kabilang buhay na po, sumalangit na ang aking nanay Mila. Ayan, at ay papasilip ko sa inyo mga kapuknat dahil sa lugar na ito, dito rin po ako lumaki. Dito rin po ako lumaki kasama ang aking lola at lolo, mga pinsan, ay mga kapuknat. At ay papasilip ko sa inyo mga kapuknat kung anong meron kami dito sa aming barangay. Obviously mga kapuknat, tubo. Ayan. Taniman, malawak na katubuhan yan mga kapuknat. Yun. Ang katubuhan na yan ay hindi sa amin yan. <laughs> Yung mga aking mga kapatid nagtatrabaho po dyan sa mga katubuhan na yan. At nasubukan ko rin yan mga kapuknat na maglinis ng damo dyan, magtanggal na damo sa katubuhan. Dahil laking probinsya din po ako mga kapuknat. Alright? Papasyalan natin siya dito sa kanyang teritoryo, ang aking pinsan na masipag na nagtitinda ng gulay dito sa barangay Hulungahog mga kapuknat. Let's go, go, go! Pang, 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 pang! Ayan mga kapuknat! Meron din dito sa aming barangay mga kapuknat. Ang, ayan! Bang, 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 bang! Ay, may shooting range din dito mga kapuknat. Ito ay ang Condor Pistol and Rifle Association INC mga kapuknat. At this way, tara! Bang, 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 baby tayo mga kapuknat. Let's go! Pwede kayo magbang, bang, baby dito mga kapuknat. Ayun, pag napagod ka mga kapuknat, pwede ka muna pahinga. Ayan, pahinga ka muna rito. And pag talagang nauhaw ka na mga kapuknat, pwede mong papakin itong tubo na ito mga kapuknat. Ah.
Yummy!
Matamis mga kapuknat ha. Ayun! Sisilipin at papasilip ko rin sa iyo mga kapuknat ang kanyang tanim na kalabasa mga kapuknat. Ang kanyang ang halaman doon ay sari sari. Go, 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 go. Halika na. Dali. Go, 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 go. Oh, sorry. Okay. Oh, yan oh, mga kapuknat oh. Fresh. Talaga ang laki mga kapuknat. Lapit mo dyan. Ayun! Kambal! Ay, <laughs> laki oh. Ah, ang kalabasa! Fresh kalabasa! O, di ba? Wow, ang laki. Preskong presko pa nga puknat. Siguro ang laki pa to. Hindi pa to gula mga kapuknat. Hindi pa siya pwedeng harvestin. Ayan. Ano pa ba meron dito? Okra, siyempre. May mga okra din dito. Halika. Dito din okra dito. Ang okra naman! Ang okra naman mga kapuknat. Fresh din. Pwede siyang fresh from the farm. <laughs> Yan. Ayan oh, nakatago yung kalabasa mga kapuknat oh. Ayan na, di ba? Malawak yung mga kalabasahan mga kapuknat. Gabi to, Bek.
Nga ginagulay man? Oo. O, bala, tambok-tambok, oh. Ayan, gabi, oh. Ayan, tingnan mo, silip mo yung kanyang puno. O, di ba? Parang may laman na siya, oh. Hala. Iba klaseng gabi ito, mga kapuknat. Sigurado. Alugbati! Ha? May alugbatihan siya rito, mga kapuknat. Fresh na fresh. And titingnan natin, ha. Titikman natin kung anong lasa ng kanilang alugbating fresko. Fresh na fresh, ha. Pwede kainin. Pwede ka magmukbang dito, mga kapuknat. Ayun! Meron pa dito, mga kapuknat. Ha, nakalimutan man natin ipapakita ko sa inyo, mga kapuknat. Ito yung mga konsumo noon ng aming mga kaninunuan. Ito yung ampalayang gala o ligaw. <laughs> Wild ampalaya, mga kapuknat. Yung kanyang bunga nito, yung kanyang, yes, ang bunga niya nga, yung maliliit lang po na ampalaya, yung native, pero napakasarap at kaso lang napaka-bitter at nakapapait pa. So, try natin papakin itong dahon niya, mga kapuknat. Okay lang. Fresh pa rin, mga kapuknat. Ayun, oh. Marami dito, mga kapuknat, oh. At titingnan natin kung mayroong bunga ito, ha. Papakita ko sa inyo ang bunga nitong native at itong ampalayang gala, mga kapuknat. Ayan. Okay. Tingnan natin kung may bunga dito. Wala, wala siyang bunga. Malaki. At ang badyang, mga kapuknat, ang laki, oh. Ayan, alam nyo ba, mga kapuknat, sa Metro Manila ay naka-display ito sa malalaking mall. Pero dito sa probinsya namin, nasa kalibunan lang ng mga kapuknat, nasa kagubatan lang ito. At ayan lang, ayan lang siya. Di ba? Napakataba ng badyang. Sa Ilonggo pa, makatol ka pa sa badyang. Na, muniting na, mga kapuknat, oh. O, di ba? Napakaganda, napakalawak, napakalaki ng kanyang dahon, oh, ha. Pwede siyang pamaypay pag nainitan ka na, mga kapuknat. <laughs> At may malagong tino-tino, mga kapuknat, ha? Tino-tino sa aming probinsya ito, mga kapuknat. Kaso lang, wala pa siyang hinog. Ayan, ha? Sa inyong probinsya, may tino-tino din ba? Ito kanyang bunga, kaso lang maliliit pa. Yan, tino-tino. Ayan, tumino ka na, mga kapuknat. Puno ng mahogani. Ayan, mga kapuknat. Ayan, may mga bagong sarahe. Ayan, bagong chainsaw, mga kapuknat. Ito pala yung pinakapuno ng puknat ng ano, oh, ng, tingnan niyo, mga kapuknat, ha. Puno ng, yan, mga gulang na, mga kapuknat. Puno yan ng mahogani. So, napakasolid, mga kapuknat, oh. Talagang solido yan, mga kapuknat, oh. Ang ganda nito panggawa ng appliances, mga kapuknat. Napakatibay. And of course, bagaso. Aban, bagaso to, mga kapuknat. Ito yung ginagamit namin sa, tawag dito, pampasipsip ng mga gasolina ang kumakalat sa kalsada. Ayan, ito yung bagaso, mga kapuknat. Bagaso ang tawag nito. Yun, oh, ang dami, oh.
Oh ha, bagaso yan. Okay? Ayan, mayroong baby kalabasa. <laughs> Ay, mga kapuknat, oh, cute, oh. Oh, ayan ha. And alam niyo, mga kapuknat, itong kalabasa dito sa amin, tanging bunga lang po ang kinakain. Pero sa Nueva Ecija, ito, yan oh, kinakain nila ito, mga kapuknat. Nan, kinakain nila to, yung pinakadulo, yung pinakatalbos nito. Ginugulay ito sa Nueva Ecija, mga kapuknat. Pero dito sa amin, hindi namin ginugulay ito. Ayan, pinabayaan na namin. Talaga yung bunga lang yung kinakain namin, mga kapuknat. At saka yung pinaka, ito, mga kapuknat, oh, yung pinaka bulaklak ng kalabasa, mga kapuknat. Yan po ay kinakain at ginugulay sa Nueva Ecija. Pero dito sa amin, no way. Ayan, talaga nga bunga lang talaga ang kinakain dito sa amin, mga kapuknat. Okay? Ayun, mga kapuknat, abangan niyo pa po ang next vlog ng NetsTV dito sa aking probinsya, Municipality ng Pontevedra, probinsya ng Capiz, mga kapuknat. Alright, magpahinga muna ako. Naantok ako, napagod ako, mga kapuknat. Ay, naku, bahala kamo daya. <laughs>